Yun guys, magandang hapon sa ating lahat. Yan, dito tayo ngayon sa aming munting bukuhan. Nakita natin dyan, kakadeliver ng bago nating stocks. Ito po ay 50 plus na buko. Yan, dito lang yan sa Miramonte Park Subdivision. Yan, malapit na ang bagong taon, kaya di-stock na tayo ng marami pang mga buko. Ilang batch na ito ng buko natin mga kabuko dahil kahit na ulan, andito pa rin ang ating mga client, ang ating mga customer na mahilig sa buko dahil ang buko po ay likas na alam natin na gamot. Nakita niyo dyan, iniisa-isa na yan. Kaya pinilian ko na yan doon sa trap dahil sobrang dami doon ng buko. Ngayon, sa bagsakan, nauna na ako doon para makapili ako ng mga ganyan. Makikita ninyo yan, malalaki yung buko natin ngayon. Ito pala mga kabuko ay galing sa Baler, Aurora. Yan. Kaya makikita natin dyan. Malapit na daw matapos. Sabi ng ating tricycle driver dyan, konti na lang daw. Kasi 50 plus pieces ito mga kabuko every stops natin. Yan, ito ang munti nating bukuhan. Kung makikita niyo dyan mga kabuko. Yan, kung nahihirapan na rin si kuya driver natin. Dahil sa dami at malalaking buko. Pero hindi susuko yan mga kabuko. Dahil ito ay hanap buhay. Nag-umpisa ang aking buko business noong August lang mga kabuko dahil ng isa nating business eh, medyo mahina kapag tagulan. Nag-isip tayo na pang alternative para hindi tayo matengga. Pero ngayon mga kabuko, sunod-sunod na rin ang aming client sa isang business namin. Kaya naghanap tayo ng mapagkatiwalaan natin na magbantay dito. Yan, mga kabuko, yan. Makikita niyo tapos na. Yan. Yan, so ubos na mga kabuko. Yan, makikita natin, naghubad na ako dyan dahil init na init na ako dahil sobrang lakas na ulan. Kaya makita niyo mga buko, mga basa. Yan. Isa-isahin natin mamaya yan mga kabuko. Nakita ninyo yan. Driver natin bumili pa. Ayan. Diyan na tayo mga kabuko. Iniisa-isa ko na dyan. Yan, sobrang laki niya mga kabuko. Makikita niyo yan, oh. Palaki yan silang dalawa. Yan ang buko ng Baler. Yan, malalaki yan. Pinupunasan ko dyan mga kabuko dahil basa. Eh, pangit sa buko pag natuyuan ng basa dahil baka mabilis siya mabulok. Kaya iniisa-isa natin yan. Pinipili na natin yung malauhog, may laman ng konti o tinatawag nilang malakanin at disalad. Yan, yung pansalad yan. Kaya tinupokpok ko yan dahil maririnig, malalaman natin yan sa tunog ng buko. Kung siya ay malasalad, malauhog o malakanin. Yan, nakikita natin dyan yung display ko dun sa tindahan ko. Dalawa na lang.
Yan, kaya nagpa-order na tayo. Yan, siniseparate ko na yan, mga kabuko. Para hindi ako para